Madungis ba tingnan ang inyong kadena at sprocket? Tutok lang mga ka-Moto Asia dahil sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng inyong chain and sprocket upang maging mukhang bago muli ito. Hello sa inyong lahat mga ka-Moto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa episode na ito, tuturo ko sa inyo ang simpleng paraan sa paglilinis ng kadena at sprocket ng inyong Rusi D L one fifty. Ready na ba kayo? Tara, simulan na natin! Kadalasan, ang kadena at sprocket natin ay nag-a-attract ng dumi dahil nilulubricate natin ito. May tendency na magiging sanhi ito ng pagkalat ng dumi at langis sa ating motor at daan na pwede rin mag-cause ng inconveniences hindi lang sa atin kundi sa kapwa rin natin mga rider. Ang paglilinis ng kadena at sprocket ay hindi lamang importante para sa aesthetics kundi para na rin sa ating kaligtasan. Ang kakailanganin natin sa prosesong ito ay malinis at malambot na basahan, gasolina, brush at chain lube. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Tara! Simulan na natin. Unang step, sprayhan ng gasolina ang chain at ang sprockets. Gumamit ng hard bristle brush upang matanggal ang dumi at kalawang sa sprocket at sa kadena. Kung wala kayong hard bristle brush, ay pwede rin kayong gumamit ng pinaglumaang toothbrush. Konting ingat lang sa paglilinis mga ka-Moto Asia at baka maipit ang inyong mga daliri. Kapag nalinis na ng maayos sa mga ito, ay kunin ang malinis na basahan at maingat na punasan ang inyong kadena. Dahan-dahan itong i-rotate habang nagpupunas hanggang sa makomplete ang rotation nito. Siguraduhin malinis at tuyo ang kadena at sprockets bago lagyan ng chain lube. I-double check ang kadena kung sakaling may sira ito. Kahit na stainless ang ating kadena, dahil sa kahabaan ng ating paggamit ng motor ay siguradong magkakaroon ito ng wear and tear na kung saan kakailanganin na itong palitan. I-check din ang sprockets para sa kahit anong pagkakasira o kaya kung masyado nang matulis ito at kailangan ng palitan. Kapag natapos nyo nang i-check ang kadena at sprockets, ay pwede na natin itong lagyan ng chain lubricant. Make sure na nalagyan at least ang top nito at hayaan na mag-soak in ang lubricant sa loob ng kadena. I-rotate ito hanggang sa malagyan na ang buong kadena. Kumuha ng bagong basahan at ulitin ang pagpunas ng kadena. Unti-unti itong i-rotate at punasan hanggang sa malubricate na natin ang buong kadena. Congrats mga ka-Moto Asia! Bumalik na sa dati niyang ganda ang kadena at sprocket ng inyong Rusi D L one fifty. Sana ay marami kayong natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli, ride safe sa ating lahat!